Sa isang malawak na kagubatan sa labas ng Albania ay nakagapos sa puno ng higera. Mahigpit ang pagkagapos sa lalaking ito.
Oh, mapalang kapalaran. Ba't ganito ang pinagkaloob mo? Ako ay isang mabuting anak at mamamayan ng Albania. Ba't ganito ang pinagkaloob mo?
Siya si Florante, anak ni Duke Briseo ng Albania at Prinsesa Floresca ng Crotona.
Ah, ako sa iyo, nagpapaalam na.
Habang si Florante walang pagod sa paglabas ng kanyang hinanaing, ay may isang Moro na naglalakad sa gubat at may narinig na tinig.
O isang sawing palad, ano ang iyong natatamasa?
Napatay ni Aladdin ang dalawang tigre at tinulungan niya ang lalaking nakagapos sa higera.
Laura, ikaw ba yan? Ay mali, isang muro, isang kaaway. Ngunit bakit mo ko iniligtas sa bingit ng kamatayan?
Sa panahong ito, wala na akong kaaway. Ako nga pala si Aladdin, anak ni Sultan Ali Adab na taga-Persia. Maaari ko bang malaman kung ba't ka napadpad dito?
Halika, hayaan mo kong magsalaysay sa aking buhay.
Isinalaysay ni Florante ang kanyang buhay mula pagkabata hanggang paglaki at kung paano siya napadpad sa kagubatan.
Tulong! Tulong! Tulungan niyo po ang anak ko!
Paglipas ng ilang taon, lumaki na si Florante at isang araw pinatawag siya ng kanyang ama.
Pinapatawag niyo po daw ako, Ama.
Oo, umupo ka muna. Florante anak, kailangan mong mag-aral sa Atenas para mahasa ang iyong kakayanan at kaalaman.
Hindi siya pwedeng mag-aral sa Atenas. Sinong mag-alaga sa kanya? Paano na ang anak ko?
Batid ko ang pagmamahal na inuugnay ng iyong ina. Subalit kung tayo ay magpapatangay ng kalungkutan, ay hindi mo matatagpuan ang tunay na tagumpay.
Kahit mabigat sa damdamin, ay pumayag si Florante na doon siya paaaralin sa Atenas.
Maligayang pagdating, Florante. Ako pala ay iyong magiging guro. Salamat ang guro.
Dahil sa angking galing ni Florante, hindi siya nahirapan na manguna sa klase at dito nagalit si Adolfo. Isang araw, tinipon ni Atenor ang lahat ng kanyang mga estudyante at napili si Florante bilang Eteocles.
Ah! Ako dapat si Eteocles! Ngunit napili si Florante. Hindi ba nakita ni Maestro Senyor ang mas magaling sa amin? Bukas magaganap ang aming plano!
Pagsisimula natin pagsasadula. Florante at Menandro, kayo ang unang magsasadula.
Sa kalagitnaan ng kanilang pagtatanghal, sa halip na sabihin ang nasa orihinal ay
Bitawan mo ako!
Anong nangyari dito? Bakit gusto mo papatayin ang kaklase mo, Adolfo?
Isa kang baliw, Adolfo.
Hindi na nga inabot pa ng kinabukasan si Adolfo. Noon din ay pinauwi na siya sa Albania.
Paano kaya kita magagantian, Menandro? Kundi dahil sa'yo, isa lang akong malamig na bangkay.
Ito ay utang lamang sa Diyos. Ako ay kasangkapan lamang niya upang iligtas ka sa kapahamakan. Ah, Florante, parang nakikita ko malapit nang dumating ang araw sa iyong pag-uwi.
Oo nga, sa palagay ko, hindi ako makakauwi kapag hindi kita kasama.
Kung sasama ako sa iyo, ipakikilala mo ba ako sa iyong ama?
Oo naman.
Mag-iisang taon na si Florante sa Atenas nang may matanggap siya na liham galing sa kanyang ama na si Duke Briseo.
Isang sulat galing kay Duque Briseo kay Florante ang naglalaman.
Ina, bakit mo pa hindi ako nahintay? Di ba't sabi ko, magbabalik ako upang handugan ka ng aking tagumpay?
Huwag ka nang malungkot, kaibigan.
Paglipas ng ilang buwan, sumunod ang ikalawang liham ni Duke Briseo. Noon din ay hindi na nag-aksaya pa ng oras si Florante at umuwi na siya sa Albania kasama si Menandro.
Ama! Ama ko, hindi ko inaasahan na ganito kapalit ang ating pagsasama muli.
Ako'y nagpapasalamat na makita kang muli, aking anak.
Ama, ito nga pala aking kaibigan na si Menandro.
Marami akong narinig sa iyo, Menandro. Isa kang tunay na kaibigan.
Maraming salamat po, Duke Briseo.
Sa palasyo ni Haring Linceo nagmula ako ng buo, isang liham galing sa pinuno.
Anong sabi, Ama?
Kailangan ng monarka ang kahariang Cortuna aking tulong Haring Linceo sa kanilang labanan. Nakubkob mga kaaway. Namuro ang Cortuna sa pamumuno ng kakilabot na si Heneral.
General Osmalik!
Hindi na nag-aksaya pa ng oras ang mag-ama. Gayon din ay nagsadya na sila sa palasyo ni Haring Linceo.
Mabuti at nagsadya kayo sa akin. Ang Krotona ay nangangailangan ng ating tulong. O Duke, sino ang binatang kasama mo? Ang isang ito ay kamukhang bunyin mandirigma.
Mahal na hari, ito po ang bugtong kong anak. Siya ay galing sa Atenas, siya si Florante. May nahandog sa mahal mong yapak. Siya ay magiting na general.
Ako'y nararangalan na makasama ka, aking hari.
Ang kaligayahan ni Florante ay hindi mahahalintulad sa magandang anak ng hari. Ito'y dingit walang iba kundi si Laura.
Napakaganda naman ng iyong kasuotan, Laura.
Nang Salamat, Florante. Batid ko na galing ka sa Atenas, tama ba?
Oo, ang aking kaibigan ay kausap ng aking ama, kaya hindi ko siya mapakilala sa iyo. Pero pareho kaming nag-aral sa nasabing lugar.
Hindi ka ba napagod sa iyong paglalakbay?
Huwag mo nang alalahanin iyon. Ang aking kapaguran ay napawi nang masilayan kita. Ay isti ang Albania.
Dahil ang iyong kapaguran ay nabawi na nasilayan mo ang Albania, halika't ipasyal kita.
Somewhere long ago, how are they to know? Someday they'd meet again and have a need for more than reminiscing. Maybe this time it'll be love and they'll find.
Si Florante ay nahirapan paibigin si Laura sapagkat maraming lalaki ang bumibisita sa kanya araw-araw.
Maybe now they can be more than
Laura! May gusto sana ako ipagpagtapat sa iyo. Ang iyong kagandahan at kabutihan ay aking lubusang napupusuan.
Ako rin, sa araw-araw mong pag-ensayo at pagbisita sa akin, ako rin ay napaibig sa iyo.
Sa pagpatak ng bawat oras,
Laura, ako'y mawawala muna. Naway huwag kang malungkot.
Alam ko kung saan ang iyong paroroonan at alam ko kung anong gagawin mo doon. Kaya pakiusap, mag-ingat ka roon.
Ako'y babalik, Laura, aking sinta. Ako'y babalik para sa iyo.
ikaw ang pinangarap-ngarap ko. Simula nang matanto na balang araw
Nakita ni Florante ang hukbo ni Heneral Osmalik. Isa itong malaking labanan para kay Florante.
Go!
Saglit na naghari ang Albania nang may hukbong sumalakay muli. May kung ano sa Albania dahil sunod-sunod itong nilulusob. Gayunpaman, tanging kabiguan ang natatamo nila sa kamay ni Florante. Nasa Italia si Florante nang may dumating na liham mula Albania. Pinauwi raw siya sa Albania at iwan raw muna ni Menandro ang hukbo. Ngunit pagdating niya sa Albania ay
Ibig sabihin nito, hindi na ba ako kilala? Mga lilo! Patawad, General, ngunit ito ang utos ng aming hari. Kundi Adolfo, ano ito? Adolfo!
Magandang araw, inutil na General. Kumusta ang iyong kwarto? Maganda ba?
Bakit nasa iyo ang sentro ng Krotona?
<laughs> Hindi mo ba alam na pinutulan ko ng ulo ang iyong ama at ang walang kwentang hari ng Krotona?
Pagbabayaran mo ito ng mahal, Adolfo. Ngunit hindi ko lubusang matanggap na naging hari ang isang duwag.
Paglipas ng labing walong araw, inilabas siya sa piitan, subalit iginapos siya sa puno ng higera.
Ako naman ang magsasalaysay. Ako nga pala si Aladdin, anak ni Sultan Ali Adab. Pagbalik ko sa isang gira, hindi na ako pinapasok ng aking ama. At doon ko nalaman na kinuha na pala ng aking ama ang aking kasintahan na si Flerida. Teka, narinig mo ba yun?
Oo, dapat nating suriin. Laura, meron bang ginawang masama si Adolfo sa iyo?
Madalas niya po ako pinagtangkaan at pinatay niya aking amang hari, pati na rin ang iyong ama.
Magitan nito, maging akin ka na!
Bitawan mo siya!
Nakita kong nilabastangan si Laura kaya kinuha ko ang palaso at pinatay si Adolfo.
Dahil sa pagkamatay ni Haring Linceo at Duke Briseo ay pinalitan ito ni Florante. Sa paghari ni Florante ay nanumbalik ang dating katangian ng kaharian.
Kaibigan, ako ay mawawala muna. Narinig ko na ang aking ama ay pumanaw na. Ako ang papalit sa kanya. Pangako, babalikan ko kayong mga mag-asawa.
Paalam, kaibigan.
Siya ay galing sa Atenas, siya si Florante. Mahal na hari, ito po ang bugtong kong anak.
Patagada! Wala!
Sang, lantawa ka luto, sang.
Light! Tulong! Tulong! Tulungan niya ang aking anak! Tulong! Tulong! Tulungan niya ang aking anak!
Umalis ka dyan!
May hinahandog. Mahal na hari, ito po ang bugtong kong anak. Siya ay galing sa Atenas, siya si Florante. Atenas, siya si Florante.
Ganda mo naman. Ganda mo naman. Napakaganda!
Pakawalan, alam mo bang pag naging tayo, hinding hindi na kita bibitawan, aalagaan at di papabayaan, pagkat ikaw sa'kin ay prinsesa.
O magandang diwata, sana may pag-asa. Pag-ibig ko'y aking sinulat at ikaw ang pamagat. Sana naman ay mapansin himig nitong damdamin, na walang iba pang hinihiling kundi ikaw ay maging akin. O ang isang katulad mo ay di na dapat pang pakawalan. Alam mo bang pag naging tayo, hinding hindi na kita bibitawan, aalagaan at di pababayaan, pagkat ikaw sa'kin ay prinsesa. Di ako naglalaro, di ako nagbibiro. Pagbigyan mo lang sinta, nang sa'yo'y mapakita ng isang katulad mo ay di na dapat pang pakawalan. Pangako kong pag naging tayo ay araw-araw kitang liligawan. O ang isang katulad mo ay di na dapat pang pakawalan. Alam mo bang pag naging tayo, hinding hindi na kita bibitawan, aalagaan at di pababayaan, pagkat ikaw sa'kin ay prinsesa, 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 tulad mo.